Bakit ba minsan tumitigil sa pagiging mabuti ang isang tao? Ano ang dahilan? Simple lang po. Kasi ininis natin sila. Di po ba? Kasi nadala na sila sa pagiging mabuti. Kasi binaliwala ang kabutihang pinapakita nila. Remember, good people also get tired of being good because of ungrateful people. Amen? Kapag paulit-ulit ka na lang sinasaktan, hindi mo masisisi ang tao na itatago niya ang kanyang kabutihan. Tingnan niyo po yung mga nakasimangot, may tinatagong sakit ng puso yan. Di po ba? Kasi sabi sa Bible, a cheerful heart brings a smile to one's face. Bakit ayaw na magpautang nitong taong ito? Kasi niloko siya ng iba. Hindi na siya binayaran. Tinakbuhan siya. Nadala na. Ayaw na. Di po ba? Bakit meron ayaw na ring tumulong sa kanilang mga kapatid? Eh kasi inabuso sa paghihingi. Naging pabigat na yung ibang kapatid sa kanya. Bakit meron din nawala ng pagmamahal sa kanilang mga asawa? Bakit meron din ayaw ng mahalin ang kanyang mister? Kasi paulit-ulit na lang yung pagsisinungaling nitong lalaki. Kasi paulit-ulit na lang na sinasaktan itong misis. Ang babae, matiisin po ang mga yan. Di po ba? Kaya nilang manganak. Ang sakit kaya ng panganganak. Kakayanin ng isang babae ang lahat ng sakit. Pero bakit sumusuko ang isang babae? Meron silang mabuting dahilan. Di po ba? Hindi susuko ang isang babae na basta-basta na lang. Amen? May malalim na dahilan bakit ang isang babae, isang asawa, isang misis, tumitigil sa pagiging mabuting ina, mabuting asawa. Di mo sila masisisi. Bakit meron din mga kawatan, mga snatcher, akyat bahay gang, hold-upper, nangingikil, humihingi ng lagay sa daan? Eh kasi ramdam ng tao, unfair ang sistema ng ating bansa. Walang katarungan. Bakit magpapakabuti ang tao kung nakikita niya mismo yung mga leader ng ating bansa magnanakaw, hindi naman matino? Hindi natin masisisi ang mga tao kung tinatago nila ang kanilang kabutihan at kagandahang loob. Lalong-lalo na kapag nagsawa na sila. When someone reaches their limit, they will hide their light. They will stop being good. Pero magandang tanong yan at pagmunihan. Sa gitna ng napakaraming masama na nangyayari, kahit na napakabigat, napakahirap ng buhay, may mabuting dahilan pa rin ba ang ating pagiging mabuti? Why continue to be good when others are bad? Why put out your light even if in the midst of darkness?
Ano ang dahilan para ilabas natin ang liwanag na pinagkaloob ng Diyos sa atin? May tatlo pa ring mabuting dahilan para maging mabuti. May tatlong dahilan pa rin para ipakita mo ang liwanag mo. Three reasons to be good still. First reason, because God has been good to you. Even if other people are bad to you, even if other people have hurt you, God continues to be good to you. Do everything for God. Work for God, not for men. Kapag po ako ay minsan nadidepress, nalulungkot sa parokya dahil di nyo naman po maaalis, may mga problema sa loob ng simbahan. Minsan meron din mga leader o mga parokyanos na matitigas ang ulo, lumalaban sa pare. Alam niyo po, ang ginagawa ko para hindi ako malungkot, para manatili akong masaya. Palagi kong iniisip, binabalikan, gaano naging napakabuti ng Diyos sa akin. Nung pong pumasok ako sa seminaryo, nagpapari pa lang ako, ang dami po namin mga pagsubok na naranasan sa pamilya. Unang-una na po dyan, nawala ng trabaho yung aking tatay. Muntikan na po na tumigil ako noon sa pag-aaral. Pero sa awa ng Diyos, nakaraos po ako sa pag-aaral dahil sa kakautang. Meron din pong pinadala ang Diyos na mga mabubuting tao na tumulong sa aking pag-aaral. At tinatanaw ko pong utang na loob yun sa Diyos. Kaya ako'y nakatapos, kaya ako ay pari, kaya ako ay malakas, kaya ako ay buhay. Ito ay dahil sa Diyos. Bakit ko itatago yung kabutihan, yung grasya na tinanggap ko sa Diyos? This is why the next time, when you feel that darkness is surrounding you, my dear friends, remember, God loves you. God is good. Sobra-sobra. And God will not stop blessing you with goodness, with His grace. Amen? Your life may not be perfect, but at least God is perfect and God will always be good to you. Amen? God has given you a light, and that is your life. Pansin nyo ang tao, pag namatay, bangkay na lang. Wala na pong kulay yung kanyang muka, nangingitim. Kaya kung may kulay pa ang iyong muka, ang iyong katawan, may liwanag ka pa, kapatid. Huwag mong tatago yan. Kung hindi, baka kunin yan ng Diyos. Di po ba? Kapag ikaw ay dumadaan sa pagsubok at problema, please focus on God's blessing, not on what is missing. Meron pa rin grasya, meron pa rin pagpapala. Huwag mong hinahanap yung wala. Yung meron muna, magpasalamat ka muna sa Diyos. Do everything for the love of God. Let your light shine in the darkness of your life. But second reason to be good is that when you do good, you grow and bear much fruit.
Sa pagiging mabuti mo, kapatid, magiging mabunga ka. Ang sabi po sa Biblia, that wicked men do not prosper. Sabi pa nga po sa Ecclesiastes chapter eight verse thirteen, hindi daw humahaba ang buhay ng mga masasama. Kahit na nahihirapan ka ngayon, piliin mo na maging mabuti. Bakit? Kasi may bunga palagi ang kabutihang ginagawa mo. Huwag mong iisipin na yung mga gumagawa ng masama, hindi mapaparusahan. There is always a consequence on the actions that we do. Sa pagtatanim po, may ginagawa po sila sa mga bagong halaman para daw po mas mabilis silang tumubo at mamunga. Pinuputol po nila yung mga bagong tubong dahon o kaya mga sanga. Ang tawag po nila dito ay udlot. Pinuputol yung sanga, pinuputol yung mga bagong dahon para mas mabilis tumubo, para maging mas mabunga. Ang ganda po, no? Pakaisipin niyo po, may aral na tinuturo sa atin ito galing sa Diyos. Minsan kailangan maudlot ang plano mo kasi meron pang mas magandang plano na hinahanda at gustong tumubo ng Diyos para sa iyo. Hindi makakapasok ang plano ng Diyos kung palagi mong pinipilit yung iyong plano. Di po ba? Remember, kahit na masakit yan, yan ang daan at paraan ng Diyos para tumubo, para dumami ang blessing at grasya niya sa buhay mo. Remember that a sign that you will succeed in life is your experience of great suffering. The greater your pain, the greater your success. Di po ba? Yan ang makikita nyo sa krus ng ating Panginoon. Grabing pagdurusa, pero grabe naman ang kaligtasan. So use your pain as your strength. Tignan niyo po ang mga halaman, kahit madumi ang tubig, tinatanggap pa rin nila at ginagamit nila para sila'y lumaki. Remember that plants grow even with dirty water. Kaya nga mga kapatid, manatili kang maging mabuti kahit na sa iyong masamang karanasan. Kasi yan ang pinapadala ng Diyos, tulong ng Diyos sa iyo para lumago pa ang iyong pagkatao. God allows you to experience these pains and bad things so that you will be transformed to the person of who you should become. Di ba hindi ka naman makakakita ng liwanag kung maliwanag na? Para makita mo ang liwanag, kailangan madilim muna. Magpasalamat ka pa rin, kapatid, sa kadiliman ng iyong buhay. Kasi diyan nakikita ang iyong kabutihan at ang iyong kagandahan ng loob.
But third and last, be good still, even if you are suffering, because you are inspiring people. Tandaan niyo po yan. Saint Therese of Lisieux once said, beautifully, suffering gladly borne for others convert more people than sermons. Kung gusto mong mapagbago yung ibang tao, wag mo lang silang pangangaralan, sasabihan. Magtiis ka ng tapat. Magtiis ka at manatili kang maging mabuti sa iyong pagtitiis. Kapatid, hindi mo alam, meron ka napagbabagong tao, may napapalakas ka ng loob. Dahil nakikita nila ang iyong pagtsatsaga sa hirap. Dahil nakikita nila na tapat ka sa iyong pagpapakabuti. Kaya nga, ang pinakamahalagang turo ng ating Panginoong Hesukristo, wala po doon sa templo, kaya naman sa sinagoga. Ang pinakamahalaga, pinakamagandang turo ni Jesus, alam niyo kung saan niya makikita? Sa bundok ng Kalbaryo. Kaya nga sabi po ni San Maximilian Kolbe, the cross is the school of love. Ang krus ay ang paaralan ng pag-ibig. Tinuturo sa atin ang tunay na pag-ibig ay hindi lang po sa pamamagitan ng mga matatamis na salita o sa pamamagitan ng magaan na damdamin. Ang tunay na pag-ibig makikita mo sa pagsasakripisyo, sa pagtitiis, at sa tapang. Pinakita po yan sa atin ni Jesus. Ang wagas na pag-ibig ay pinakamaliwanag kapag pinaghihirapan mo itong ibigay sa iba. Kaya nga po, magpatuloy kayo na maging mabuti kahit na mahirap. Kasi kapag pinipili mo na maging mabait sa kabila ng mga away at hidwaan, kapag nananatili kang tapat, kahit na mas madali ang pandaraya, kapag nagpapatawad ka, kahit nasugatan na ang iyong puso, sinasabuhay mo ang aral ng krus. At kapag tapat ka sa aral ng Panginoon, pagkatapos ng sakit, merong muling pagkabuhay. At dahil ikaw ay muling bubuhayin ng Diyos, magkakaroon ka din ng buhay na walang hanggan. Maaaring hindi mo napapansin, kapatid, ngunit sa iyong tahimik na katapatan ay nakakapagbigay ka ng inspirasyon sa iba. Baka merong nagmamasid sa iyo at nagsasabi sa kanyang puso, kung kaya niya, kaya ko din. Kapatid, tandaan niyo po, ang iyong kabutihan ay nagiging ilaw sa kadiliman ng iba. Ang iyong kabutihan ay nagiging binhi ng pag-asa ng mga nanghihina. Kaya huwag kang susuko, patuloy kang lumakad sa landas ng pag-ibig kahit na matarik ang daan. Remember, a little act of goodness is like a ripple in the pond of life. Ang bawat gawa mong kabutihan ay alon na umaabot sa buhay ng ibang tao at nagpapalakas sa kanila. Kaya nga mga kapatid, pagpatuloy mo ang pagiging mabuti. Walang nasasayang sa iyong kabutihan kasi hindi mo alam, meron ka ding napapabuti at meron kang nailalapit sa Diyos. My dear friends, it is good to ask ourselves, have I been hurt? Is this the reason why I stopped being good to others? If you have been hurt, do not stop being good, but pray for healing. Kahit naman nasasaktan ka, pwede mo pa naman piliin na maging mabuti. Hindi po ba? Even in your difficult situation, be faithful in pain. Why? Because God has been good to you. Remember, God wants you to grow. And you don't know, you might be inspiring someone with your shining light. Kung ating ipagdasal, pag naghihina na tayo, nagsasawa na tayo, sabihin natin kay Jesus, Panginoon, turuan mo ako na maging tapat sa pagpapakabuti, sa pagpapakita ng aking liwanag, kamukha ng iyong ginawa habang ikaw ay nakapako sa krus. Hindi ka tumigil pagiging tapat sa Ama, sa iyong kabutihan at pagmamahal sa iba. Kaya naman, ikaw ay naging pagpapala. Turuan mo din na kaming lahat ay maging blessing at pagpapala sa iba. Amen.